Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Anii-chan Tagalog Anime Recap. Sa ngayon, masasaksihan natin ang pagwawakas ng isang numerong unong hitman sa buong mundo, at ang pagtatapos ng kasamaan ng kinatatakutang Red Ribbon Army. Sa sandaling ito, bumalik si Thao Pai sa Sacred Land of Korin para hanapin ang nawawalang Dragon Ball. Si Opa, nagalit pa rin sa pagpatay sa kanyang ama, ay sinalakay si Thao, ngunit iniwasan at sinakal ni Thao si Opa para sa impormasyon sa lokasyon ng Dragon Ball. Tumanggi si Opa na sabihin sa kanya ang anuman, kaya itinapon siya ni Thao sa Korin Tower. Sa kabutihang palad, dumating si Goku at nailigtas siya sakay ng Flying Nimbus sa takdang oras. Pagkatapos, naghanda sina Goku at Thao para sa isang rematch, kung saan ipinagmamalaki ni Thao na papatayin niya siya sa loob lamang ng 3 segundo, ngunit sinalungat ni Goku ang kanyang pagkilos at nang ibabaw sa labanan. Natigilan si Thao kung bakit nangyayari ito dahil 3 araw pa lang mula nang huli niya itong talunin. Ipinaliwanag sa kanya ni Goku na ginugol niya ang kanyang mga araw sa pagsasanay sa tuktok ng Korin Tower na pinaniniwalaan ni Thao na isa lamang katakata. Sa hindi inaasahan, walang kahirap-hirap na nakipaglaban si Goku kay Mercenary Thao, sinipa siya sa tiyan at sinaktan siya sa proseso, pinalipad siya, at sinipa siya sa tore. Samantala, sa Kame House, ipinagpapatuloy ni Krillin ang kanyang pagsasanay habang gumagawa si Bulma ng isang scouter drone na pinaplano niyang gamitin para masubaybayan si Goku. Sa oras na ito, patuloy na binubugbog ni Goku si Thao, tuloy-tuloy siyang sinaktan, muling pinalipad at ibinaon siya sa lupa. Pag-alis niya sa lupa, nagalit si Thao kay Goku na napunit ang kanyang pangalawang damit at sinabi sa kanya kung gaano kahirap maghanap ng isa pang disenteng tailor. Sinabi sa kanya ni Goku na dapat niyang alalahanin ang kanyang pakikipaglaban, hindi ang kanyang hitsura. Pagkatapos ay agad na inilunsad ni Thao ang isang Doden Ray. Sa hindi inaasahan, hinarangan lang ito ni Goku gamit ang kanyang mga kamay, na ikinagulat ni Thao. Pagkatapos ay gumamit siya ng kapsula para maglabas ng espada na ginagamit niya para atakehin si Goku. Habang patuloy niyang inaatake si Goku, nahanap ni Opa ang power pole at ibinigay niya ito kay Goku. Kaya naman, ginamit ito ni Goku upang salungatin si Thao, na naging dahilan ng pagkahati ng kanyang espada. Nang malaman ni Mercenary Thao na tumaas ang lakas ni Goku habang nasa ibabaw ng Korin Tower, sinipa niya ang isang bato patungo kay Opa, upang maabala si Goku ng sapat na mahabang panahon para simulan niya ang kanyang sarili na umakyat upang maging mas malakas. Hanggang noon, nagpasya sina Goku at Opa na hintayin siyang bumalik. Pagkalipas ng ilang sandali, si Goku at Opa ay naghapunan at pagkatapos ay natulog na. Naguguluhan si Opa kung bakit hindi nag-aalala si Goku sa pag-inom ng sacred water ni Mercenary Thao. Samantala, ang Dragon Radar ni Bulma ay inaagawan ng Red Ribbon Army, ngunit gayon din ang radar ng Army. Nang makarating si Thao sa tuktok ng tore, kumuha si Korin ng tubig mula sa isang bar isles, inukit ang kanyang ilong at ibinagsak ang booger sa tasa, pagkatapos ay dumura sa tasa ng ilang beses bago ito ibigay kay Thao. Bago inumin ni Thao ang tubig, pinaputok niya ang kanyang Doden Ray sa isang haligi, na talagang walang epekto.
Ininom niya ang baso ng tubig, at muling pinaputukan ang haligi. Sa pagkakataong ito, nasira ito, ngunit hindi nasisiyahan si Thao. Kumpiyansa siya na niloko siya ni Koren, kaya nagpasya siyang maghulog ng isang bar isles ng tubig kay Opa, na naghihintay sa ibaba ng tore. Sinubukan muna ni Koren na mangatwiran kay Thao at sabihin sa kanya ang totoo, na kahit si Goku ay uminom lang ng tap water, ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Thao. Sa huli, sinira mismo ni Koren ang haligi, na inaangkin na ilang sandali lang bago magkaroon ng ganap na epekto ang kanyang Doden Ray. Pinahiram niya si Thao ng itim na nimbus na sakyan niya, para hindi siya makakuha ng dagdag na lakas mula sa pag-akyat pababa ng tore. Sa hindi inaasahan, dineactivate ni Koren ang ulap mula sa ilalim niya ng halos kalahatian pababa, na naging dahilan upang mahulog si Thao sa natitirang bahagi ng daan. Sa sandaling ito, si Thao, na iniisip sa kanyang sarili na siya ay mas malakas, ay nagpasya na labanan si Goku. Sabi niya, naniniwala ka ba talaga na matatalo mo ako, ang numero unong hitman sa mundo, si Thao Pai Pai, gamit ang iyong mga kamay? Sinabi ni Goku tama iyon, at patuloy na nagsasalita si Thao, ngunit sinabihan siya ni Goku na sumugod na lang. Agad na sumugod si Thao Pai sa kanya at sinuntok si Goku sa mukha, pagkatapos ay sinipa si Goku pabalik. Siya ay naghatid ng isang malakas na pagtama sa bituka at nagsimulang gulpihin si Goku. Hinawakan ni Thao Pai si Goku sa leeg habang iniisip ni Opa kung ano ang problema niya, at sinipa niya si Goku sa ere. Tumalon si Thao pagkatapos niya, ibinalik si Goku sa lupa, at diretsyong sumisid pababa, naghatid ng isang malakas na pagtama sa kanyang bituka. Tumawa si Thao Pai tungkol sa kanyang tagumpay, ngunit sa hindi inaasahan ay tumayo si Goku na nakangiti, at pinuri ang kanyang trabaho. Nagulat siya, at iniisip ni Thao Pai na siya ay isang pambihira, at sinabi ni Goku na oras na para sa kanyang counter-attack. Si Goku ay sumugod sa kanya, at naghatid ng isang slobber-knocking blow sa bituka. Pagkatapos ay tinadtad ang bawat gilid ng leeg ni Thao Pai gamit ang kanyang mga kamay, at sinipa si Thao Pai sa mukha, na natanggal ang ngipin. Nag-iisip si Thao Pai kung ano ang gagawin tungkol dito at nakakuha ng ideya. Lumuhod si Thao Pai at humingi ng tawad at sinabing hindi na siya gagawa ng masama. Si Goku na nalinlang ay hindi alam kung ano ang gagawin, at tumingin kay Opa, pagkatapos ay kumilos si Thao Pai. Sa hindi inaasahan, siya ay naghagis ng granada pareho kina Goku at Opa, pagkatapos ay mabilis na tumalon pataas sa hangin upang maiwasan ang pagsabog. Ngunit malakas na sinipa ito ni Goku pabalik sa kanya, habang nagtatakip. Pagkatapos ay marahas na sumabog ang granada, na naging sanhi ng labis na pananabik ni Goku at Opa na sa wakas ay natalo na si Thao Pai. Sa oras na ito, sinabihan niya si Opa na maghintay dito, at ipinahayag niya, tiyak na kukunin ko ang lahat ng Dragon Ball para buhayin ang iyong ama.
Habang lumilipad si Goku patungo sa kuta ng Red Ribbon Army, ginamit ni Colonel Violet ang Dragon Radar na na-recover ni General Blue mula kay Goku para hanapin ang Seven Star Ball, at tumakas mula sa isang lokal na tribo. Bumalik siya sa kuta ng Red Ribbon Army at ibinigay ang Dragon Ball kay Commander Red kapalit ng kanyang bayad. Napansin ng Staff Officer Black na apat na Dragon Ball ang papunta sa kanila at naniniwalang ito ay si Tao Pai na bumalik upang kunin ang kanyang bayad. Samantala, natapos na ni Bulma ang kanyang paggawa sa scouter drone na pinaplano niyang gamitin para masubaybayan si Goku. Maling ginagamit ito ni Master Roshi sa pamamagitan ng pagpapalipad nito sa kalapit na dalampasigan upang tiktikan ang mga babae, ngunit sa halip ay nakakita ng isang lalaki nang hindi sinasadya. Matagumpay na nahanap ni Bulma si Goku gamit ang drone at natukoy ni Lunch na patungo siya sa punong tanggapan ng Red Ribbon Army. Nag-alala ito sa kanila, kaya pinabilis ni Bulma ang kanyang drone scout upang matiyak. Kinuha ng Red Ribbon ang gumagalaw na bagay sa radar at tinangka itong ibaba, ngunit napatunayang napakabilis ng maliit na drone para sa kanilang sandata. Sa kalaunan ay nabaril ito ng kanilang mga depensa, bagamat hindi bago nito nakumpirma na si Goku ay talagang papunta sa direksyon ng kanilang punong tanggapan. Nagpasya si Master Roshi na tulungan si Goku, kaya gumawa si Bulma ng pansamantalang telepono at tumawag kay Yamcha para sa transportasyon. Alam ni Yamcha ang Red Ribbon Army, gayon din si Oolong. Kaya sinabi ni Yamcha kay Puar at Oolong na tutulungan nila si Goku, na napansin na naiinip na siya rito. Pagkatapos ay pumunta sila sa Kame House. Kasama si Roshi, Lunch, Bulma, Oolong at Puar, sumugod sila sa kuta ng Red Ribbon Army. Sa oras na ito, papunta na si Goku para kunin ang Dragon Balls mula sa Red Ribbon Army Headquarters. Napagtanto na siya ay nasa panganib, ang kanyang matalik na kaibigan ay nagsama-sama upang tumulong. Gayunpaman, si Commander Red at ang Red Ribbon Army ay nasa ilalim ng impresyon na si Tao Pai ang paparating. Hindi nila nakikita kung bakit kailangan nilang pumunta, at sinabi ni Yamcha na magagawa nilang lahat ang isang bagay na kapakipakinabang, dahil palaging tinutulungan sila ni Goku. Si Pagong ay nagtanong, kahit na ako, ngunit walang sinabi si Yamcha, at nagtanong tungkol kay Krillin. Sinabi ni Master Roshi na lumalangoy siya para mamili, at sinabi ni Yamcha na medyo malakas siya, kaya magagamit nila siya. Samantala, pauwi na si Krillin. Nang makita ang isang bagay na papunta sa kanya, agad siyang natakot, sa pag-aakalang ito ay kalaban. Sa kalaunan ay nalaman niya kung sino sila, kaya kinuha ni Yamcha at ng iba pa si Krillin at sinabihan siya tungkol sa pagtulong kay Goku. Sinabi nila sa kanya ang tungkol sa pagpunta ni Goku sa Red Ribbon Army Headquarters, at sa palagay ni Krillin ay galit si Goku sa pagsabak sa Red Ribbon Army ng mag-isa. Nagkomento si Oolong tungkol sa relasyon nina Bulma at Yamcha at tinanong sila tungkol sa kanilang kasal, ngunit sinabi ni Bulma kay Yamcha na galit pa rin siya sa kanya. Dumating si Goku sa Red Ribbon Army Headquarters at sinira ang isang helicopter, na nagpapakita ng kanyang presensya kay Commander Red. Gulat na gulat silang lahat.
Agad na itinakda niya ang kanyang defense system na binubuo ng AA missiles at heat seekers. Ang defense system ay umaatake kay Goku, ngunit nagawa ni Goku na iwasan ang lahat ng ito. Pumasok siya sa punong tanggapan at sinalakay ang mga sundalo. Samantala, si Yamcha at ang iba pang grupo ay pumasok sa lugar ng Snowy Mountains. Sa hindi inaasahan, sinundan sila ng isang heat-seeking rocket. Salamat sa mabilis na pag-iisip ni Bulma, nagawa nilang maiwasan ito. Pinuri ni Roshi, iyan ang ilang mabilis na pag-iisip doon, ngayon paano yung ilang mabilis na halik? Ito ang nagpapatawa sa buong barkada. Bumalik sa headquarters, si Violet ay kumukuha ng pera bago tumakas. Sa parehong oras, pumasok si Goku sa Wing 8, kaya sinubukan ni Commander Red na protektahan ang kanyang mahalagang Dragon Ball. Pumasok si Goku sa gusali at sinira ang bubong upang umakyat sa itaas na gusali. Sa pagtatangkang makakuha ng dalawang Dragon Ball, pinasok ni Goku ang punong himpilan ng Red Ribbon Army, kung saan dapat niyang harapin, at sirain ang karamihan sa hukbo. Nasaksihan ang kaguluhan, galit na idineklara ni Red na mga tanga ang daan-daang sundalong pinatay ni Goku, dahil sa kabila ng kanilang pagiging sinanay na mga propesyonal, hindi nila mapigilan ang isang bata, si Goku. Pagkatapos ay ipinaalala sa kanya ni Staff Officer Black na si Goku ay nagtataglay nga ng mga pambihirang kapangyarihan. Kaya sarkastikong sinabi ni Red na napansin niya at hindi na kailangan ng paalala dahil kulang lang ang isang mata habang tinutuya si Black bilang isang tanga, pati na rin ang pagsisi kay Black sa hindi pagsasanay ng mga sundalo ng maayos. Samantala, si Colonel Violet, na napagtanto na tapos na ang Red Ribbon Army, ay nagpatuloy sa pagsalakay sa safe na naglalaman ng iba't ibang pondo para sa Red Ribbon Army, at nagpatuloy na nakawin ito bilang kanyang severance package. Sinadya din niyang tiyakin na malapit siya sa isang security camera, alam na alam na walang magagawa ang mga opisyal ng Red Ribbon tungkol dito sa kasalukuyang sitwasyon kahit na alam nila. Pagkatapos, si Black, na napansin na ang iba't ibang mga sundalo ng Red Ribbon Army ay lumikas sa lugar at ipinaalam kay Red ang tungkol sa pag-unlad na ito. Pagkatapos ay inutusan ni Red si Black na hilingin na manatili sila, dahil ito ay hindi isang demokrasya. Sa pag-uubos ng oras, tumanggi si Commander Red na umalis o makipaglaban kay Goku, kaya kinailangang kalabanan ni Staff Officer Black si Goku. Pagkatapos ay nag-away sina Goku at Black, na may panata si Black na papayagan niyang makita si Goku ng Commander, magkapira-piraso. Bagamat nagawa ni Black na hawakan ang kanyang sarili laban kay Goku, si Goku pa rin ang superior na manlalaban, at nagawang suntukin si Black mula sa isang bintana. Sa kasamaang palad, nasaksihan ni Red ang buong laban mula sa loob ng kanyang opisina at nagpasyang i-activate ang isang trap ceiling, umaasang mapatay si Goku. Sa pagdiriwang ng pagkamatay ni Goku, naghahanda si Commander Red para sa kanyang hiling, taliwas sa pinaniniwalaan niya sa kanyang hukbo, hindi ito tungkol sa dominasyon sa mundo, ngunit sa katunayan ay maging mas matangkad. Ang staff officer na si Black, na nakaligtas at nakawala sa kanyang mapanganib na sitwasyon, narinig ang tunay na hiling ni Red, at hinarap ito ni Commander Red, na sinasabing ito ay isang makasariling layunin na walang kinalaman sa Red Ribbon Army. Binigyang katwiran ni Commander Red na ang hiling ay hindi lamang magpapalaki sa kanya, ngunit sa parehong oras ay magpapalaki sa kanyang hukbo, na binanggit na hindi naiintindihan ni Black ang kanyang mga plano. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Black na ang pilay na plano ni Red ay mapapatay ang buong hukbo para sa wala. Pagkatapos ay sinabi ni Red na siya ay ang Red Ribbon Army, at na ang kanyang hangarin na tumangkad ay para sa ikabubuti ng lahat sa hukbo, na binanggit na kailangan niyang gugulin ang halos lahat ng kanyang buhay bilang isang maliit na bato sa isang lupain ng mga higante, na nagkakasakit na ang kanyang henyo ay nakakulong sa isang maliit na katawan. Tinuligsa siya ni Black bilang walang katapatan, na ipinabulalas na ipinagbili siya ng komandante upang masiyahan ang kanyang walang kabuluhan. Pagkatapos ay binanggit ni Red na hindi kailanman magiging pinuno si Black sa buhay na ito dahil isa lamang siyang alipors at isang errand boy, na binanggit ang naturang istasyon na kaawa-awa para sa isang tao sa panahong ito. Sa hindi inaasahan, gumanti si Black sa pamamagitan ng pagwawakas sa buhay ng commander, pagbaril sa kanya sa ulo habang tinutugunan ang kanyang mga plano na ihatid ang Red Ribbon Army sa isang panahon ng kadakilaan upang punan ang paglustay ni Red sa kapangyarihan, na ang kanyang unang order of business ay ang pananakop sa planetang ito. Si Goku, na isiniwalat na siya ay nakaligtas, ay pinalawig ng isang imbitasyon na sumali sa Red Ribbon Army ni Black, na pinaplano niyang palitan ang pangalan ng Black Ribbon Army. Ngunit tumanggi si Goku, kaya muli silang lumaban. Si Staff Officer Black at ilang mga sundalo na lang ang natitira. Ang mga posibilidad ay pinapaboran para kay Goku, ngunit ang demonyong Staff Officer ay may ilang mga trick sa kanyang manggas. Nagpaputok si Black kay Goku mula sa braso ng kanyang battle jacket. Pagkatapos ay hinawakan siya ng kabilang braso at inihagis sa dingding sa labas patungo sa terrace. Lumipad si Black sa itaas ng kisame at nagpaputok ng isa pang putok kay Goku mula sa himpapawid. Sa sandaling iyon, walang nakikita si Black doon, kaya nagsimula siyang magsaya. Sa hindi inaasahan, buhay pa rin si Goku at nasa ibabaw ng isang tore. Si Goku ay lumukso sa harap ng battle jacket at inilabas ang kanyang dila kay Black. Sinubukan ni Black na suntukin siya ng kamay, ngunit tumalon si Goku, at hindi inaasahan na suntok ni Black ang kanyang sarili sa mukha. Tinatawanan siya ni Goku habang siya ay nakabitin sa isang riles sa tiyan ng battle jacket, kaya lumipad pa ng mas mataas si Black. Tumingin sa kanya si Goku mula sa isang bubong, at si Black ay bumaliktad at nagpaputok ng isang malaking missile mula sa kanyang likod. Biglang tumalon si Goku at sinipa ito, na nasaktan ang kanyang binti, kaya ang missile ay pumutok sa malayo. Nagpasya si Black na lumipad palayo, ngunit tumalon si Goku mula sa bubong pagkatapos niya. Lumipad ng diretso si Goku sa battle jacket, at ito ay sumabog. Ligtas si Goku sa Flying Nimbus. Nabigo ang kilalang Red Ribbon Army at nakakuha si Goku ng dalawa pang Dragon Ball na nagbigay sa kanya ng kabuuang 6. Habang ang grupo ay nagmamadaling pumunta para tulungan siya, ngunit bago iyon, gumawa sila ng plano kung paano makakalusot sa loob, dahil alam nila na ang Red Ribbon Army ay lubhang napakadelikado. Bigla nilang nakita si Goku.
Sa sandaling ito, sinabi ni Goku ang lahat sa kanila. Laking gulat ng kanyang mga kaibigan na ang Red Ribbon Army ay natalo ng isang bata, si Goku. Iniisip ni Master Roshi ang mga kakayahan ni Goku at nakita niya na dinurog, hindi tinalo, ni Goku ang Red Ribbon Army sa pamamagitan ng pag-atake sa tuwid na paraan. Ang Red Ribbon Army ay may mga sandata, firepower, at mapagkukunan, ngunit nagawang talunin sila ni Goku. Sinabi rin ni Roshi na kung siya mismo ang kumuha sa Red Ribbon Army, nakipaglaban siya sa kanila sa ibang paraan, at sinasabing maaaring mas malakas si Goku kaysa sa kanya. Nang malaman niya na si Goku ay umakyat sa Koren Tower ng mag-isa, laking gulat niya, at naisip na ito ay kung paano lumakas si Goku. Hiniling ni Goku kay Bulma na ayusin ang Dragon Radar, at ipinaliwanag ni Goku na tinitipon niya ang Dragon Balls para buhayin si Bora, ang ama ng kanyang kaibigan na si Opa. Pumayag si Bulma ngunit sinabi niyang hindi niya ito maaayos doon, kaya lumipad sila sa Kame House. Sa panahon ng paglipad, pinag-iisipan nilang lahat ang bagong lakas ni Goku, at naniniwala si Master Roshi na mas lalakas na lalakas pa si Goku. Maraming salamat sa panonood, sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na may upload namin, at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.